London, nakamit ni Prince Harry ang pinakamalaking panalo sa kanyang legal na digmaan laban sa mga tabloid ng British noong Biyernes nang ipasya ng High Court ng London na siya ay naging biktima ng pag-hack ng telepono at iba pang labag sa batas na gawain ng mga mamamahayag ng Mirror Group na alam ng kanilang mga editor. Ang nakababatang anak ni King Charles, na naging unang senior British royal sa loob ng 130 taon na nagbigay ng ebidensya sa korte nang humarap siya sa isang paglilitis noong Hunyo, ay ginawaran ng 140,600 pounds, humigit kumulang US dollars 180,700, matapos sumang-ayon ang hukom na siya ay tinarget ng mga mamamahayag na nagtatrabaho para sa Mirror Group Newspapers, MGN. Ang konklusyon ng hukom na ang mga editor ng Daily Mirror, Sunday Mirror at Sunday People, at ang kanilang mga executive ay alam ang tungkol sa maling gawain, ay nagpapatunay sa maingay na mga argumento ni Harry na alam ng mga senior press figure, at tinakpan ang maling gawain. Ngayon ay isang magandang araw para sa katotohanan pati na rin ang pananagutan, sabi ni Harry, na wala sa korte, sa isang pahayag na binasa ng kanyang abogado na si David Sherborne. Nalaman ng hukom na alam ni Piers Morgan ang tungkol sa mga labag sa batas na gawain sa Daily Mirror. Ang aking pangako na tugunan ang kasong ito ay batay sa aking paniniwala sa ating pangangailangan at sama-samang karapatan sa isang malaya at tapat na pamamahayag at isa na may tamang pananagutan kung kinakailangan. Iyan ang kailangan natin sa Britain at sa buong mundo. Nanawagan ang prinsip sa mga otoridad na kumilos laban sa mga natukoy na lumabag sa batas. Mula nang magbitiw sa mga tungkulin sa hari noong 2020 at lumipat sa California, kasama ang kanyang asawang si Meghan sa US, ginawa ng Duke ng Sussex ang kanyang misyon na alisin sa British press ang mga inaakusahan niyang mga kriminal na nagpapanggap bilang mga mamamahayag, lalo na ang mga senior executive at editor. Sinabi ng desisyon na kabilang sa mga editor na nakakaalam tungkol sa laganap na labag sa batas na pag-uugali ay ang high-profile broadcaster na si Piers Morgan, ang editor ng Daily Mirror mula 1996 hanggang 2004, na naging nangungunang kritiko nina Harry at Meghan. Palagi niyang tinatanggihan ang anumang pagkakasangkot sa pag-hack ng telepono. Isa si Harry sa humigit kumulang 100 claimant kabilang ang mga aktor, sports star, celebrity, mga taong may koneksyon lang sa mga high-profile figure na nagdemanda sa MGN dahil sa mga claim ng pag-hack ng telepono at labag sa batas na pangangalap ng impormasyon sa pagitan ng 1991 at 2011 na pagpasyahan ni Judge Timothy Fancourt na 15 kwento ang resulta ng mga labag sa batas na gawa, at ang telepono ni Harry ay nahack lamang sa katamtamang lawak.
Sa kanyang nakakatakot na paghatol, napagpasyahan ni Fancourt na nagkaroon ng malawakang pag-hack at labag sa batas na aktibidad sa MGN mula 1996 hanggang 2011, kahit na nagpapatuloy habang ang isang pampublikong pagtatanong sa mga ipinagbabawal na kasanayan sa mga pahayagan sa British ay nagaganap. Matibay na ebidensya sa paghatol, sinabi ni Fancourt na mayroong nakakumbinsi na katibayan na alam na alam ng mga editor ng bawat pahayagan na ang pag-hack ng telepono ay ginagamit ng husto at nakagawian at na masaya silang kunin ang mga benepisyo nito. Gayunpaman, sinabi niya na ang board ng kumpanya, na pag-aari ni Rich, ay pinananatiling madilim ng dating punong ehekutibo nitong si Esawa Bailey at ng legal na direktor ng grupo. Sinabi niya na itinago nila ang labag sa batas na pag-uugali hindi lamang mula sa iba pang mga direktor, kundi pati na rin sa parliament, isang pampublikong pagtatanong sa mga pamantayan ng pamamahayag sa pagitan ng 2011 at 2012, mga shareholder at publiko at ang mataas na hukuman sa isang nakaraang pagsubok noong 2015.